Nanay Jessa, magandang hapon. Magandang hapon po. Bakit po nangyari yon? Yung ginamang pananakit ni Sargento Gonzaga uh, doon po sa inyong anak at doon sa kanyang kaibigan na si RJ. Kasi yung dalawang bata, naglalaro. Tapos, ng na, siguro na ang isang yung isa, napipon, ne, binato niya nung bato yung anak ko. Pero nakailag yung ang, anak ko at yung sasakyan niya ang na ano nang natamaan ng bato. Yun po, tapos po yung, yung siguro yung, na tubog sa kanya yung um, truck driver niya. Agad-agad sinaktan -agad, niya yung dalawa. Sinuntok niya muna. Una si RJ, tapos sinagsisipa. Tapos siya uh, hindi respita niya naman itong anak po. Pinag-untog niya yung mga ulo. Pero ang question po namin diyan, sir, bakit kasi sinaktan niya yung dalawang bata? Eh, pwede yan na naman lang kami patawag ng mga ano, ng mga nanay at tatay at kami ang katamihan disiplina sa mga bata. Hindi kasi makatalungan yung ginawa niya, sir. Eh. Okay. Niya, may, may, punto kayo doon, ma'am. Uh, dapat, pag ganon, kung may kasalanan yung mga anak ninyo, doon sa barangay magkaharap-harap since minor po sila at doon mag-usap-usap at kung meron dapat bayaran uh, dahil na, naba, na yung sa niya, kung may basag, eh, sagutin niyo po yun. Yun po iwin niyo sabihin oh, po. at sangayon po ako dyan. So, nag-away po itong magkaibigan na si Yuri at RJ at uh, ang ginawa ni Yuri ay binato niya si RJ at, at ang tinamaan sa halip ay yung sasakyan ni Sargento. Ganun ba ang nangyari? Opo, opo, sir. Okay, si RJ ang nambato kay Yuri. At dahil opo. doon, nagalit si Sargento, yun na. Nagwala na. Tama? Opo. Magandang hapon po, Sargento. Sir, good afternoon po, sir. Senator. Sarge, uh, kitang kita sir. po sa video na pinaguntog niyo pong ulo nitong si RJ sa kay Yuri. Tinadyakan niyo at Uh, sinaktan at hinabol pa. Oh, bakit po okay. nangyari? Although sinabi na po ng mga magulang, ng isang mga magulang, uh, magulang po ni Yuri na binato po nung isa, yung kanyang yes, sir. kaibigan si Aj, binato si Yuri sa halip ang tinamaan po yung yung sakyang kung whatever happened to it, eh, sana po kinausap sa barangay bakit nyo po sinaktan? Ah, nandun ako sa bahay, nagpapatulog sa anak ko nung gabi na yon. Opo. Mga lasipi, pasado na yata yun, sir. Tapos, nag-ano an, nag, yung mga nakatambay sa may labas na, sir, yung sakyan mo doon na tamaan ng bato. Opo. Tapos, nung pinacheck ko na ano daw, man tamaan talaga. Tapos, lumabas ako, sir. Opo. Tapos, yung matanda, sabi ng matanda na nag-ano ng uling, sir, kapapos ng uling na, no pang niya, Pinagalitan niya daw na pag matamaan yung ulo ko dito, may pambayad kayo. Muntik na matamaan din sa ulo, sir. Eh. Sino pong muntik tamaan? matamaan? So tinamaan po yung inyong sasakyan, nung bato na itinapon yes, po ni RJ para kay Yuri. Okay, ano nangyari po uh, sa inyong sasakyan? Matamaan sa likod, sir. Na UP yung ano, sir, sa likod, sir. Na UP na, na tama ng bitak na siminto, ba, sir? Okay. Malaki siguro na siminto na ano. Okay, okay. Tapos sir. yan, sir, yung nung nilubas ko yun na pati na ano ko nabalitaan ko sir na muntik na din daw matamaan yung matanda muntik tapos, na matamaan yung matanda buti na lang hindi tinamaan matanda. yung matanda yun na sir Pinagilitan sila sir tapos nagpakliyo pa daw sir pinakyaw so, nila yung pakkeo. matanda kaya nagsumbong sa inyo yung matanda na muntik ng tamaan hindi yung ibang tambay na katambay sa labas sir okay tapos, in, ano sila sir na, uh, ilang beses na dyan uh, nangyari dyan sa sakyan ko sir no last uh, last day sir yung uluan ng sasakyan ko, yung hood ng sinabu ano ng buangan sir, tapos pinang sa masa na parang siminto. Tapos yung yung sa gilid sir, ng sasakyan ko, yung tikab, nabasag din yung kristal, saka yung wiper nagkala tanggal saka yung side mirror. So na nagpatong-patong na sir sa akin. Opo. So yung mga previous so, incident po sir, yun din bang dalawang bata ang may kagagawan? Yung uh, sabi niyo nagka-UP yung mga ibang parte ng sasakyan? Sila pa rin ba yung may kagagawa? Sabi na mga naka tambay diyan pala palagi sir sila daw diyan sir ga ga ano ga takbuhan tapos ga bato-bato diyan so dyan. parang lumilitaw sinasadya nung dalawa na batuhin yung iyong pang sasakyan o magbatuan sila para tama yung sasakyan Nag, nagbatuan sila siguro sir kasi, yung di por yung sasakyan ko na una yung matanda sir eh, na muntik na din matamaan sir Then, sir sir hay mo na yung matanda doon mo na sasakyan mo kasi kaya ka nagwala kasi tinamaan po yung sasakyan mo nung bato Nagaling po kay Ajay. Yes, RJ. sir. Yes, sir. Yes, sir. So bukod po doon sa insidente na sa video, kaya po kayo nag-react kasi tinamaan yung yung sasakyan dahil sa pagbaba pagbato ni RJ. Oh, sir. Meron pa bang oh, sir. ibang insidente na tinamaan ng bato ang yung sasakyan dahil kagagawan pa rin itong dalawa? Yung yes sir, yung kagabi sir na yun yung ano tapos yung previous sir, sila yung pinuturo dyan sir na sila yung mga bata daw dyan yung naglalaro sir. Sila ang eh. tinuturo so okay. So nung sa previous incident bago itong nasa video na pinag-usapan natin ngayon na natamaan yung sasakyan at itinuro yes, sila ng mga tambay na sila may kagagawan, ano pong ginawa nyo? Wala lang ako, ano sir, reaction sir, kasi wala man ako makita ba sir? Pero yung separate na yun, yung kagabi sir, na nangyari ulit sir, na ganyan na natamaan ulit. Okay. Meron ka bang ebidensya tungkol sa previous incident, sir? Yes, sir. May mga picture ako, sir, na dito, sir. Pero wala ako ni Ako nagreklamo, sir. Sabi ko, wala akong magawa dito. Okay. Ganun lang sir, kaso kagabi sir, sa, uh, okay. sobrang pagod ko tapos. Aha. na ganyan uh, yun yung mabaltaan ko sir, nagpapatulog pa ko sa anak ko. mm -hmm. na, patong na ba sir yung nangyayari sir? Mm-hmm. Mm -hmm. So nadalaman ako sa emosyon sir. Kaya nga kagabi sir, nag kami doon sir sa barangay. Nagingin na nga ako ng pasinsya sir, sabi ko pasinsya namang kasi nadala din ako sa emosyon ko. Okay. Na, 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 ano yung gamit ko ma'am na, na okay. nasira. Sa- ma'am, sana ganun sir, nagingin okay. din ako ng pasinsya sir. sir. Sarge, sabihin na natin, talagang mali ng mga bata. Dapat nilang ginawa yon At na-perwisyo yun, talaga ma, yung sasakyan. Ano, sir, gabi pa, sir. Gabi pa, nag-aalaga ka pa ng bata mo. Eh, yung anak mo, inaalagaan mo. Baka umiyak pa nung malaman ng anak mo na tinama yung sasakyan mo. At yung matanda na muntik na tamaan, nagsumum pa sa'yo. Kaya nadala ka na ng iyong emosyon. Tama? yun, sir. Pero sa tingin mo, sapat na nadala para saktan mo ang dalawang mga bata. Yun yun nga sir nag nagkano ako sir sa no sa naghingi na ako ng assistance sa kanya siya sabi ko na ma'am. nadala din ako sa emosyon ko man. kasi gamit ko 'yan ma'am. Hindi ko ko ma po natin search po natin search pero dapat search next time 'yung tamang proseso alam mo naman yun eh bilang isang tagalo enforcement yes, sa peace and order yes. pag may ganong insidente na minor naka-disgrasya <clears> o <throat> naka-aksidente sa sakayan mo man o kosaan man bagay, dapat dinadala sa barangay at pinapatawag yung mga magulang at doon pinag-usapan yes, yung kasalanan ng mga na, minors. Hindi po mo ilalagay okay. sa kamay mo yung batas para ikaw agad magsintensya. Paguntugin mo yung kanilang mga ulo, tadyakan sila at saktan at kung ano-ano pa. Hindi po tama oh, yun. Ano yung ang control na control ko yun, sir? Kasi ano man ano ko na bata eh. Nung na ba, sir? Kasi madilim na una. Madilim, sir. Eh, ganun, ganun eh. Sir, hindi mo, mo pwede gamitin dahil yung madilim. Kaya mo na sipa yung bata na paguntog. Alam mo, na mga minor yun, alam yes, mo yung mga bata yun, Sir, nagpadala ka sa iyong yes, emosyon. Yun yun, yung sinasabi yes, kanina. Na doon ka ngayon nabubutasan. Yes, mali yun. Uh -huh. Yes po, sir. Pero nagano na kami sa barangay, sir. na uh, ano na kami nakausap na kami sa si kapitan na sabi ko. sabi ni Kikap, uh, mag-usap bukas sa barangay, sir. Na, ano, siguro, mag usapan lang naman natin. So, siguro, kap, na, yan kasi... na, na in inflict din yung nasira din yung gamit ko na nadala din ako sa ano ko eh emotion ko sir eh Si amo na sir, hindi, parang hindi ba Sir, sir ulitin ko sir, sir. Sir. ulitin ko sir. Kung meron mang damage doon sa yung sasakyan, naintindihan kita sir, na talagang dapat manggala itika, dapat merong magbabaya doon sa nasira sa yung sasakyan. At sino yon? Siyempre hindi yung mga bata dahil wala naman silang pera. umasa lang ito sa mga magulang. Yes, dapat yung mga magulang, <clears throat> ang pinunturya mo, pinatawag mo sa barangay at doon nag usap sa para singilin mo yung mga magulang, bayaran yung damage na ginawa yes, ng kanilang mga anak. Yan yes, po sir. Hindi yung ang kabayaran ay sasaktan mo siya si Panta Jack si at paguntugin yung ulo, 'di ba? Pero nandoon na kami doon sa barangay, sir. Ma'am Jeza. Yes, sir. Natanggap yes, po nage? yung paliwanag po ni Sargento at nag-uusap na po sa barangay. Opo, oh, sir. Hindi kami hindi ko kasi kayang ano yung ano niya nga nadala lang siya ng emosyon niya. Paano ba kung may ano siya, may baril sao, na barile yung mga anak ko, ano ano ang yung anak ko? Ano po yun, sir? Masakit din po kasi sa akin eh, kasi nanay ako, sir, hindi, hindi sapat na no, niya lang na nadala siya ng emosyon niya. Pulis siya, di ba? Pulis ka, alam mo yung, ano, may maximum tolerance training kayo, eh, bakit hindi mo magawa sa sarili mo na kontrolin ang yung emosyon mo? Paano kung nabalik mo yung mga anak ko? Anong gagawin natin? Mababalik mo ba yung buhay nila? Yung sakyan mo, mababayaran lang yan, mapapalitan yan, pera lang yan, sir, magkikita yan. Pero yung trauma na ginawa mo sa mga anak namin, hindi mo yun makukuha. Mag sir, hanggang, hanggang paglaki nila, madalala nila yun, sir. Hindi, hindi talaga kaya, sir, na yan ang gagawin. Na, na, eh, eh, ano namin yung patawad mo, hindi kaya, sir. Eh. Masakit talaga sa loob ko, sir, ginawa mo sa anak ko. Okay. Hindi, okay. pwede palang ikaw yung nanganak sa anak ko, eh. Okay. Sakit po talaga, sir. Kasi po talaga. Hindi Sige. ko kaya. Ano, ano po gusto niyo mangyari, Ma'am Jeza? I-ano eh, namin yung kaso sa kanya, sir. Ma'am Jenilo, magandang hapong kayo po yung chahin ng isa sa mga minor, chahin ni R RJ. Opo, sir. Rafi. Kasi yung nanay niyan, OFW, sabi ng nanay niya, iakyat daw. Iakyat saan po? Kasi, sa korte? Iakyat sa korte, o Kasi sa Rafi, yung video na nakita niyo sa gitna na yun, may pa na video na talagang ito sinakpan niya. Anong oras po nangyaring insidente? Sa Mas 7.40 <clears> ata. <throat> ang payo ko rin po sa inyo, ano po, uh, Nanay Jeza at uh, Ma'am Jenny Lu, eh, dapat ginagabayan nyo ang inyong pong, uh, mga anak, yung inyong mga pamangkin. Dapat minomonitor nyo po pag uh, oras na nang nasa bahay. Dapat nasa bahay na, 7 o'clock. Minus po nga ito, wala namang klase. Dapat nasa loob na ng bahay. O kung mayroong oh, okay. klase, okay. dapat nag-aaral na. Dapat accounted nyo yung inyong mga anak o inyong mga binabantayan kung nasaan sila sa mga oras na dapat wala na sila sa kalye. Pinagsasabi okay. niyo po, lalo pat sabi, kung totoo itong sabi ni Sargento, eh palagi raw nag, uh, naglalaro sa kalye at nagbabatuhan at pangalawang beses na raw ito. Ewan eh, ko totoo, pangalawang beses na raw nabatuhan kanyang sasakyan, kagagawa nitong dalawa ay sa mga tambay. So whether it's true or not, dapat po, yung inyo pong mga binabantayan, <clears throat> yung inyo pong anak, dapat ginagabayan nyo po, pinapangaralan okay. nyo. Opo, Sir So, ayaw nyo po magkayo sa barangay? Ayaw po, Sir Rafi. Sa rentok? Yes, sir. Ano, sir? Nakita ko naman na meron talagang dami ang isasakyan. Ayaw ko naman na eh, makakalibre yung mga magulang Ito mga bata na nakadami sa na sasakyan, saan ka sino magbabayad yes, ng damage? Okay, ganito po ang nakikita kung pwede mangyari. Ididimanda ka nito, mga magulang at ikaw, pwede ka na mag-counter-demanda, i-demanda mo yung mga magulang itong mga bata para makasingil ka doon sa damis ng sasakyan. magdi kayo, demanda at counter-demanda. Yes, sir. Yes, sir. On the other hand, kakausapin ko ang iyong commander. Colonel, magandang hapon. Magandang hapon po sa ating tagapakinig. Mabuhay po kayo, Senator. Opo, Colonel. Colonel, hindi na talaga po katanggap-tanggap yung naging actuation ni Colonel doon po sa uh, nangyaring insidente ng pambabato sa kanyang sasakyan. Uh, Tama ba, Colonel, that, that you have been done by somebody special sa peace and order pa man din? Na paguntugin niyang ulo ng mga bata, sakta niya, habulin niya, etc. Yes, sir. Uh, Senator, uh, <clears throat> bali yung mas mistaken pa namin dyan, no? Uh, we will uh, impose uh, the concern na uh, officer maging uh, under restricted uh, custody po natin. Isusurrender niyo pa yung kanyang uh, firearms para maging impartial po yung ating uh, takbo ng uh, investigation po, sir. Thank you po, Colonel. Napakagaling niyo po, Colonel. Thank you po. As expected, yun po talaga dapat ang uh, ginagawa para pakita na hindi niyo po kinukondon yung kamalayan yung tauhan. Siguro po kasama na rin dyan, Colonel Sir, retraining program para sa lahat ng mga pulis natin dyan, paturuan sila ng proper procedure kapag meron pong mga gano'ng insidente kung saan bata involved at uh, yung mga bata may kasalanan, whether sila ang nasaktan o hindi, the proper thing to do is bring it to the barangay at yung barangay doon, mag-usap-usap, tawag yung mga magulang at pag-ayusin ang dapat pag-ayusin at hindi ilalagay sa kamay nila yung batas o yung desisyon para tulad nito, esaktan eh, yung mga bata para makabawi sila. Di ba, Colonel, sir? Yes, sir. Uh, we will do that, sir. Uh, we will do that, sir. Uh, as soon as uh, possible, sir. Uh, later or tomorrow, sir. Para maanogad namin yung mga uh, ganong incident, sir. May iwasan. Sargento. Sir. Um, yes, sir. Meron ho ba insurance ang iyong sasakyan? ATPL sir. Ah, TPL lang. Okay, hindi comprehensive. okay, okay. Pag TPL kasi, ibig sabihin, third party liability, yung bang nabangga lang niya o na-discuss niya, yun yung insure, uh, yun yung babayaran lang ng kanyang insurance. In this case, siya yung na-discuss siya, siya yung nabangga, walang magbabayad okay. sa kanya o siya yung na, natamaan ng bato, walang, in, hindi babayaran ng insurance yung tama sa kanyang sakyan, kagagawa ng ibang tao. Opo. Okay. Kaya nga dapat talaga, meron siyang way na para masingil. Yun. At yun ang mga bata. Ang magulang ng mga bata. Attorney Pao Cruz, Chief Legal, ACIS Party List. Attorney Pao. Yes po, sir. Uh, Senator, good afternoon po. Ano, ano po pwede ma-file na kaso ni uh, Sargento laban sa mga magulang nito mga bata na, na damage nga po talaga naman yung kanyang sasakyan. Kita naman po, may ebidensya. And then ano rin po pwede may isampa na kaso ng mga magulang laban dito sa, sa, kay Sargento dahil sinakta ng kanilang minority edad ng mga anak? Mm-hmm. Uh, Unang-una po, no, Senator, I agree with your statement kanina. No? Uh, we should never take the law into our own hands kahit gano po ka mali ang mga bata dahil sila po ay minority that uh, mali po talaga ang ginawa ni Police Staff Sergeant Gonzaga. So para po kay uh, Police Staff Sergeant Gonzaga, maaari po maghain ng kasong slight physical injuries ang mga magulang in relation to RA 7610 po o ang ating child abuse law uh, dahil po ang mga kasama po or mga biktima po dito ay mga minority edad. Ngayon po si Police Staff Sergeant po sa aking pagkakaintindi ay nagkaroon po ng danyo sa kanyang sasakyan. So maaari po siya magsampa ng kontra-demanda uh, para po makuha ang kabayaran doon po sa gagastusin niya para sa kanyang sasakyan. So sa atin po kasing civil code uh, sir Rafi, kung meron pong danyos na naitulot ang isang tao laban sa isang uh, tao din at ito po ay minor de edad ang mga magulang po ng mga bata ang magiging liable or civilly liable para po doon sa danyos na iyon Okay pero yung kasong isa isasampa ni sargento laban sa mga magulang ng mga minor de edad ay civil case Yes, sir. Civil damage, civil case po. Yan po ay actual damages, sir. Kung meron po yung sinasabi po niya kanina na involved na matanda, maaari din po magkaroon ng moral damages, sir. Kung meron pong naitulot na... Hindi, hindi, hindi tinamaan yung matanda. Walang tama doon sa matanda. Anyway, Sige ilayon na natin matanda. So, civil case yung case... sa yes, to, Civil case po. Na may sasampanya sa mga magulang mga bata. Pero yung mga magulang mga bata, ang pwede isang laban sa kanya ay criminal case. Yes sir, slight physical injuries for related to RA 7610. Pwede ka magsampa ng kaso para ma <laughs> mo, mabayaran yung uh, damage dun sa sasakyan mo, pero ang balik sa yo, demanda ay criminal case. Child yes, abuse. Sir. Slight physical injury in relation to child abuse. Uh at 30 pau. Yes sir. Sana mas mabigat na parusa dito. Ang pinaka mabigat sir uh, ay sa RA 7610 po ano uh, dahil diyan po involved na po diyan ang uh, child abuse ng mga bata or uh, dahil nga minority edad sila sir. So maari pong mapatawan si sir ng maximum po na uh, penalty uh, according to RA 7610, uh, yan po ay pwedeng prison uh, mayor or umaabot po ng anim na taon sir. Hesus. <laughs> Jesus Mario Six years. Versus uh, ang lang ni, ni, ano, ni Stop Sergeant kung magkano man yung actual damage sa kanya sasakyan, yun lang yung award ng korte in the end. Tama? Yes, sir. Kung ano po yung damages na naidulot sa kanya, yun lang po ang may award sa kanya ng korte. At kung may legal fees po na involved, maari din po siyang gawaran ng legal fees. Magkano po yung uh, damage po sa inyong sasakyan sa rento sa inyo pong pagtansya? Tama kagabi sir, abot siguro ng mga 10,000 kung ipasok ko sa ano sir, sa pasa, uh, hindi ko lang sure sir. Kung ah, 10,000. Sige, 10,000. Yes, Now, 10,000 kapalit ng 6 years na pagkakulong. Paano yan sa rento? Kita mo yan? Dahil sa pagpadalos-dalos mo? Magsisilbing aral po ito sa'yo, sir, at hindi lang sa'yo sa lahat ng mga polis. And this is not the first time meron <coughs> tayong ganitong insidente na yung mga polis natin pumapatol sa mga bata. Di ba, sir? Dapat hindi kayo nagpapadala sa inyong emosyon. Paano, sir, tulad nga sabi ng magulang ni, uh, ni Yuri? O, paano kung meron kang baril? At uh, hindi mo na-control emotion mo, nabaril mo yung mga bata? Yes, sir. Para sa akin po, uh, sargento, uh, siguro sumailalim ka sa tinatawag na Euro Psychiatric Exam para ma-assess kung uh, ikaw ba ay karapat-dapat pa rin na maging pulis at bibigyan ka ng mga sitwasyon na kung paano ka mag-react, kung tama ba yung maging reaction mo sa given in a given situation tulad nito na may mga bata na pinipikon ka o na ka ano ang gagawin mo baka bumagsak ka so pag bumagsak ka eh hindi ka muna maging pulis Colonel Garcia Yes Senator Sir Opo siguro po eh, bago po pagkatapos niyo pong uh, imbestigahan itong si uh, Staff Sergeant sabi niyo nga po uh, niyo at i-retrain at uh, uh sampahan ng kasong admin. Siguro sir, ano, ipa ipasailaw niyo rin to sa isang new psychiatric exam. Yes sir, yes sir. Kasi po, yung pagpapato niya sa mga bata at matindi po yung ginawa niya sa mga bata, eh hindi po yung actuation ng isang normal na membro ng ating kapulisan. Yes po, sir. Asahan ko po, Colonel Sir, ha? Colonel Garcia. Yes, sir. Yes, sir. Yes, Senator, sir. Ma'am Jeza at Ma'am Jenelo, so anong balak? I-upcat ng kaso, sir. Okay. Sige po. So, yakin niyo po yung kaso. Since nandiyan po kayo sa, sa Bacolod, kami po ay magkikipag-ugnayan sa Public Attorney's Office na sila po ang mag-represent sa inyo. Babaka pa namin, tututukan namin, mamonitor namin para masiguro na talagang yung kaso ay uusad. At malakas naman po yung inyong case. At ito naman, Sarhento, magpapire ng kaso kung gusto niya, civil case. Tignan natin kung ano mangyari. Pero kung ako sa iyo, Sarge, subukan mo magmakaawa. Y yun nga sir eh, yung, Subukan yung, yung, yung ano ako sir eh, sabi nadala din ako si Musyon sir, sabi ko tao man ako ma'am, yun sir eh, yun eh. tao man, hindi man ako ganun kasama sa barangay natin, kahit mga tao alam dyan sir na since pandemic marami akong tinutulungan dyan, tao. Diba, parang mag-ano parang kriminal na ako agad eh, diba, tao din ako na damage yung property ko ma'am, nadala, nadala ako ng emosyon. Well, ang advice... Uh, Nagingay din ako ng patawad sir eh. Pasensya sa kanila sir eh. Maybe hindi pa itong tamang panahon. Hindi pa naghilom yung sugat. So, kailangan mo pa siguro ng uh, tawag nito, more time na pabalik-balik na humingi ka ng, ng uh, patawad. Di ba? Kailangan mo yes, siguro uh, ilang beses kayong uh, pupunta sa bahay nito mga magulang ng mga bata para ipakita na ikayo po sincere na na humingi ng patawad at nagsisisi, malay mo, malay mo lang. Pero kung sa kabila ng paulit-ulit mong paghingi ng pasensya at ay kanila patawarin, wala kang magagawa, tanggapin mo na lang kung ano maging aksyon nila. Okay. <coughs> RJ, magandang hapon sa RJ. Magandang hapon din po. Eh, bakit nasa kalye pa kayo alas 7.30 na naman ng gabi tapos nagkukulitan nang, kayo, nagbabatuhan? Kasi kung kasi ako yung set, napikong ka. Nag-aaral ka ba? Oo. Uh -huh. Kumusta naman mga grades mo? Okay naman. ano na lang po ako nag-graduation. Ah, malapit ka na mag-graduate? Katapos lang po kanina. Ah, uh, good yan. Okay, Congratulations. Oh, pero next time ha, paggabi na, pasok na kayo ng bahay. Okay, sir. Magtulong kayo sa gawain bahay sa inyong mga magulang. Mag-aral. Okay. O, di ba magbasa ng libro. Yuri? Ito sa man, sir. Nag-aaral ka? Oo oh, po, sir. Kumusta naman mga grades mo? Okay lang. Kumusta ang grades? May mga bagsak? Okay po, sir. Sige, ang gagawin nyo, huwag na kayong maglaro sa gabi, huwag na kayong magbatuhan, at pag gabi na, nasa bahay lang dapat kayo, nag-aaral, tumutulong sa gawain bahay, nagbabasa ng libro, etc. wag na mag-ano-ano mag -ano kayo dyan sa kalye. Maglaro-laro, Okay? K kasi dito, o oh yan, kita nyo, napapahamak kayo. Hindi na sa kayo napapahamak. kundi huli, pati mga magulang ninyo, mapapahamak kasi lahat ng mga ginagawa ninyo, tatama yan sa mga magulang ninyo. Di ba? Naintindihan nyo yun? So kayo naman po, Ma'am Jessa at Ma'am Jenny Lu, gabayan nyo po itong mga bata, ha? Yes sir, sir. Dapat minumunan ito. Sige po, Ma'am, uh, sabi ko kay ano, Sargento, pakiusapan kayo mabuti, pero kapag hindi na ako kayo mapakiusapan, karapatan nyo po talaga na mag-file ng kaso laban sa kanya. At meron po siyang kalalagyan. Anim na kataon ito pagkakulong, sabi po ni Attorney Pau Cruz. Possible. Maximum. Possible. Okay? Sa so, ngayon daw po, Ma'am Jenny Lu at Ma'am Jessa, si Sargento ay didisarmahan. Iko-confine sa headquarters, meaning hindi siya muna pagjujutihin. Sa headquarters lang nakatambay, naka steady Habang iniimbestigan yung kaso laban sa kanya. Ano pong reaksyon niya po, Ma'am Jessa, Ma'am Jenny Lu? Magsaya po kami sir. Okay. Salamat po. Ma'am kung anong pa po yung desisyon nyo sa mga susunod na araw, uh, let us know para alam namin kung kinakailangan kami pumunta pa dyan sa Bacolod para mag-extend ng tulong po sa inyo. Ano po madam? Jeza? Ma'am Bienilo? Yes sir. Yes sir. Salamat po. Salamat po talaga sir. Sargento. Sir. Natin natin natin. Nako. Lesson learned sa iyo to. Yes po sir. Sorry po sir. Hindi. Wala kang kasalan sa akin. Kasalanan mo to yes, sa mga bata. Next time, alam mo na siguro hindi ka magpadalos-dalos, okay? Yes, po, sir. Para sa akin, tuloy ang kaso sa kanya, child abuse. Para hindi mamihasa yung mga pulis, yung ganyan ang ginagawa. Dapat dinala na lang niya doon sa barangay para maging maayos. Hindi siya makasuhan ngayon. Uh, ang masasabi ko po doon sa dalawang panig na 'yon na sana po ay uh, panatilihin pong maging kalmado ang ating kapulisan at lumagay sa tama at huwag gamitin 'yung kapangyarihan kasi mas uh, mas malala uh, mas matagal pa 'yung pagditi niya doon sa kulungan kaysa sa pinagtapusan ng pag-aaral niya. Tapos doon naman po sa mga magulang, kahit 'yun ay kabataan po, talagang nandoon normal sa kanila 'yung medyo pasaway pero napapahamak naman po sa kabilang dapat 'yung kanyang mga magulang. Sana po sa dalawang panig po ay magkasundo na lang at mag-uusap para sa kapayapaan at hindi po maabala ang bawat isa po. Sana po ay manatili ang kapayapaan. Mapuhay, hmm. Idol Town po. Kung nakuha kay Sarajento, nakita niya na bato sa ang sasakyan niya, eh dapat tumawag siya ng barangay. At hindi dapat paguntugin yung mga bata. Mali yung ginawa ni Sarajento. Dapat sa kanya ay parusahan sa ginawa niya. Uh, dapat parusahan si Sarajento. Dahil nilagay niya ang bata sa kanyang mga kamay. Dapat nilala niya sa EDSWD o kaya tinulobro sa barangay para ang barangay na magdisiplina. Ang mga magulang ng mga bata dapat din disiplinahin dahil pinabayaan yung mga anak nila nasa labas sa oras ng gabi. Yun lang po. Dapat porosaan talaga kasi dapat hindi niya ginawa yun. Kasi hindi tama talaga yung ginawa. Eh. Kasi mga bata yun eh. Kaya mga minor de edad dapat mga mga magulang ang pagalitan at saka si Sarhento. Ito ni Pao Cruz. Yes, sir. Matagal ba yung proseso <coughs> ng pagsasampa ng kaso uh, child abuse, physical injury laban dito kay Sarhento? Kung meron na po senator na nakahandang affidavit at meron na rin po yung kaninang medical legal, mas maagad-agad ma pwede na maidiretso sa fiscal's Office. Yes, Senator, maaari na po silang pumunta doon at uh, kung wala naman din pong pag-aayos na mangyari, pwede na po nila maihain ang kanilang reklam. Okay. Pwede bang dumiretso muna sa police o oh, pwede sila dumiretso sa, sa fiscal office? ah uh, pwede din po silang pumunta sa kapulisan, Senator, para po makapag-plotter din po sila against po kay police staff sergeant. Pwede okay. din po yun na dagdag ebidensya. Okay, Ma'am Ma, Ma Jessa at Ma'am Jenilo, pag dumating sa punto na talaga hindi na kayo nagkaayos pa, kasi meron daw po patawag sa barangay at sabi nyo, ayaw nyo. Pero siyempre ma'am, may proseso yon eh, Request po ng barangay na subukin kayo pag-ayusin. Pag sakaling talaga hindi na kayo pwede mapag-ayos, let us know. Pupunta po kami dyan para kami po ang sasama sa inyo sa PNP para makapag-file kayo ng blatter hanggang sa ma-file nyo po yung kaso sa korte. Okay? Ma'am Jeza? Ma'am Janelo okay, Salamat, sir. Attorney. Sir. Attorney Pao Cruz, Chief Legal, AXIA, yes, party list. Magandang hapon po, Attorney Pao. Maraming maraming salamat din po, Senator. Okay. Salamat po, Ma'am Jessa at Ma'am Jenilo. Salamat po sa inyong dalawa. Salamat po, Sir. Okay. Good luck na lang po sa inyo, Sargento Harry Gonzaga. Sir, good luck. Yes, sir. Okay.